<laughs>
Ano mga ulam?
Subo na konti. Subo na konti. Bakit?
Eh, basta natin mo na yan.
Hey, chick.
Hindi na kayo eh. Muno.
Mono, mono. Sige.
O, 27.
Ha? Ilan?
27.
27. Sige, sige, sige.
Yan yung sigo kanina.
27.
90 plus 27. Kaya na 27, meron pa.
Yan, sibak naman. Mainit na kami. Araw na, maaraw, maaraw.
Sibak pa rin na nakasako na yan, oh.
Oo, sibak yun. Yung mga nakasako sa ibabaw.
Ang laki na yun.
Sige.
Nakasako na yan.
Oo. Yan. Mahangin pa rin tayo mga kanya. Ayan, ano pa rin. Bugso-bugso pa yung ano natin, hangin. Yan. Kaula pa natin mga kanya. Maitim na naman. Yan. Ano na naman yung ulan. Yan na naman. Sana hindi tayo abutan. Pero may araw naman mga kanya. Yan, may araw siya. Malakas ang hangin mga kadyang. Nagbali ng mga kahoy dito saka mga saging.
Palo eh, ganyan eh.
<laughs> Nag-uutos lang ako ng mabuti ha. Ayan. Oh.
Ay, mga nakasako.
Ito muna, sibak muna.
Iba ko nakasako.
Oo, oh, muna yan. Ako naman ay tagasunod lang din.
Kaya ako hindi nagsapatos, eh, inaasahan ko eh.
Kung ano yung utos niyo, hindi na masusunod.
May taklob na yun, oh, may yero na yun eh.
Oo.
Ay, mabasa yun, may taklob ng yero.
<laughs> Sige. <laughs>
Abo, sir! Ito, sir! Ito magpasibak, sir!
Ayan, ayan.
Ano ba?
Hindi pa ito, sasako pa. Ayan. Sabi natin sibak. Mga kadyang, punong-puno. Eh, yawi mo.
Yan.
24.
24. 24. 24. Sibak. Ayan mga kadyang, umulan na. Yan, umulan na mga kadyang. <laughs> Ayan. Oh, umulan na tayo. Huwag naman. Ay, oh, kain muna kayo. Oh. Yung ano, tinapay nyo, mabasa yan. Yan. Mga monoblock, upuan. Ay, serve natin mga kadyang. Yan. At ipanghuli natin itong mga bakal. Yan, mga bakal. Saka itong mga aluminum, bote. Panghuli ito, pangalawang hakot kasi maliit lang yung dala nilang ano, truck. Kaya dalawang hakot. Ayan. Ito, may sasama na to, mga jumbo. Mga sibak, saka pet bottles. Yan. Mga kadyang. Ayan, monoblock. Mga kadyang, monoblock natin. O yan. Silip.
28.
Ha?
28.
28. Ayan.
Sige, bye.
Ayan lang.
Angatan na.
Angatan na, angatan.
Kabila ka, tuwang tayo.
Oh. Oh, ayan. Ito ay malutong. Sama mo na ito malutong. Timbangin mo malutong.
Ayos na mo rin, boss mo, no?
Wala pa, ay naman yun. 28.
Sibak muna, sibak.
Ha? Sibak muna. Oh, sibak muna daw, sibak.
Ito na yung sunod natin mga ka junk. Ang jumbo na dalawa. Saka ito, mga pet bottles.
Oras na, boss.
Ha? Oras, alas. Dali. Yan. Yan, talian na ang mga jumbo natin. Jumbo. Ito pa, isa, dalawang, isa, dalawang malaki. Ito, panghuli itong mga bote natin. Ang dami natin bote. Oh. Daming bote. Kaya muna unahin ito, yan, timbangin natin. Ito muna. Ito muna mabigat. Ito yung mabigat eh. Yan muna sibak. Tali portion. Para walang malaglag. Walang laglagan. Ito, talagang walang laglagan yan. No? Eh, kahit isang butas, wala na. Ah.
Kahit nga hindi makakapasok dito eh.
<laughs> Sinubra yung tali tali. Taling ano yan, taling ano, Boy Scout. Boy Scout o taling ano, painante.
Sigurado.
<laughs> Taling painante. Ayan, mga dyan. Ating ano, mga kalakal. Ano, dalawang hakot mga ka junk. At hindi kaya sa isang hakot.
No. Very good.
See good.
Okay na natin to. Palagay ito.
Yun lang ah.
Tayo, tayo.
Ang laki. 4, 5, 2.
Sibak, ang laki ng jumbo. Sibak. Yan yan, 5-6. Ito pa, pick buckets natin.
Teka, taas, hindi mo lang. Kami lang kaya.
Kaya na to. Ha? Oo. Tara.
Kaya, mapupunta. Buksan na yan ah. Hindi ba na to? Hindi, iangat na lang natin. Kaya nga hindi natin kaya kasi kailangan natin tatlo.
Okay na.
Oh, ha?
<laughs> Sorry. Oh, tatama yung wire, no? Wire, wire, wire. Iangat mo muna yung wire. Hop, hop, hop. Yung wire, wire, wire. <laughs> Oh, ano pa idadagdag? Pwede mo wala sa taas dyan, no?
Kumapit?
Ha? Pwede pa dyan? Oh, ano, susunod na lang talaga yun. Sunod na lang, no? Para hindi masyado, ano? Ah, wala namang ibang ano na, yun na lang. Bote saka yung ano, bakal. O kaya nga, para isang balikan na lang. Oh.
Bakal sa Parodo.
Oh, yun. Halo-halo na.
Saka,
Bote.
may na lang pagbalik.
Oo, may na pagbalik. Kasi alanganin na yan. Alanganin.
I-unload nyo pa yan dun. Tama ka dyan. Tapos na tayo mag karga. May ano pa, isang hakot pa tayo.
Kasama isa?
Layo na si Baka.
Ha? Sa ilalim mo lagay.
Yun.
Ano?
Yan.
Yung luna natin.
Ayan. Ayan. Isang balik pa tayo. Isang hakot pa. Ayan, hakotin natin itong mga bote. Ayan, dami natin bote. Ayan, mga bote. Tapos itong mga bakal. Ayan, bakal lang. Ito na lang. Mga kajang. Pangalawang hakot natin. Ito yung mga tropa. Kababalik lang. Ay, yung malaking ano yan, malaking jumbo.
Ulit pa yan.
Malaki, maliit. Ah, maliit.
Parang bagay na rin to.
Sige, sige, malaking bagay na rin. Walang ano doon, walang malaki.
Meron na yan eh. Galing sa sana, deliver kami karton.
Ah. Akin na yung mga sako dyan.
Yung karton mo dito, dinagdagan na namin.
Gawa mo na yung mga sako dyan. Kailangan ko yung sako para hindi na kukuha doon.
Sa loob to.
Ay, ayan, mga straw, pwede yan. Ginagamit ko yan. Ayan. Para hindi na ako mahirapan maghanap ng straw. Ayan, ay.
Okay, ito, trapal na lang.
<laughs> Akala ko kasama pa yan. Sige, wala siya. Sige, okay. Ayan, meron na natin.
Boss, may tubig ka dyan?
Oh, sige. Oo.
Ayun muna kami.
Oo. Paano mga anong ano, tubig yan?
Ayun muna sa buhay.
Na malamig. Pabili mo si Boboy.
Ayan, mga ka junk, ito lang natitirang hakutin natin. Ito, mga bote. Saka itong bakal. Ito mga aluminum. Ayan. Kaya lang hakutin natin. Pangalawang hakot. Bakal muna, unahin bakal. Ayan.
Hindi naman nakababa ng sasakyan na.
Ha?
Nagtago na naman.
Sino?
Yung driver ko.
<laughs> Nagtago na naman.
Kaya talaga magtago yun. Hilig magtago.
Bakal.
Ano, makahakutin ito. Mamaya pa.
Hindi na lang din po.
Parang maganda pagkakatanso nito ah.
<laughs> Talaga maganda makakatanso niyan.
31?
31 bakal. Ah, si Buboy, kay ano ng ano, ng tubig.
Ito lang sa akin. 35, 33.
33.
Tapos na natin bang bakal.
Dito, mag-isikip ka lang naman.
Puro skip ba?
Open.
Okay, oo, dali mo na yan.
Tama to, boss.
Oo, sama mo na yan. Di ko na nabaklas yan. Ano lang naman din yan, aluminum din naman yan.
Ang sila.
Philip me.
26.
Hop, laglag. 26 tapa. Mga junk. Napakainit na dito sa amin mga ka-junk. Tirik na tirik na araw. Malinaw na malinaw ang kalangitan. Naubos yung yung ano, ulanin.
Ayan na. Wala.
Mura sa loob.
Oo, Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.